B-Side Records. Rezpitadoz G. Bago ako magsimulang mapag-aralan ng lahat, bago ako sumulat ng mga liham, mga tulat ng galing sa puso at isip at sa ating mga buhay. Ang pagkatao ko ay miserable at di makulay dahil din sa kahirapan ni wala pa akong pangarap. Minsan ay walang makain, ganoon kami kahirap. Ngunit nang ako'y matuto kung paano maitama kamalian ng galaw sa mga kapwa ko binata. Ang dami din ng humanga nang makita ang talento ko dahil to sa mga tao na palagi sa paligid ko.
Dahil ako
Hindi sumuko sa mga bagay na nangyari. Kahit na problema sa akin araw-araw, lagi-lagi nagpatuloy sa gawain kahit na may humadlang. Malaki man din nagpatalo, nagpatuloy sa hakbang. Alam ko din na balang araw ay makikilala si pinakabago na makata na si Rezpitadoz. Alam kong umpisa pa lang ito sa bago ko na buhay.
G.
Nagbabaka sakali kapaligirang kumulay. Ang ibig ko lang sabihin, matupad mga pangarap ang hindi ko binitawan ng patuloy kong niyakap sa mga panahon noon na nakikita ko sa T V. Ngayon naririnig ko na rin ang aking sarili, nagpatuloy sa hakbang sinundan ko si Idolo. Kaya ngayon eto ako narati kundi gusto ko. At nang matuto ng mangarap ay hindi ko binitawan, higpit ang pagkakakapit at patuloy pinasukan ng larangan ng tula, tugmaan ng mga makata. Kahit ayaw ni Itay, itinuloy ko kabanata ang istorya ng tadhana ng binatang nangangarap. Nagpatuloy sa mga nais at ito'y kanyang niyakap. Nais ko lang ibahagi, ipakita ang talento na walang matatapakan na iba na mga tao. Kahit na di madali ang pinasok ko na larangan, dadalhin ko ang lahat talento ko sa kabutihan. Di ko to aabusuin at hindi para yumaman. Di ako magyayabang, okay lang sa aking palakpakan. At masabi ng iba, hanga ako dyan sa galing mo.
O
Inasa ko kasi sarili, kaya dila ang talim, no? At di ko malilimutan na kayo'y pasalamatan, lalong-lalo na sa Diyos na nandoon sa kalangitan.
Tan.
Alam kong umpisa pa lang ito sa bago ko na buhay. Nagbabaka sakali kapaligirang kumulay. Ang ibig ko lang sabihin, matupad mga pangarap ang hindi ko binitawan ng patuloy kong niyakap sa mga panahon noon na nakikita ko sa T V. Ngayon naririnig ko na rin ang aking sarili, nagpatuloy sa hakbang sinundan ko si Idolo. Kaya ngayon eto ako narati kundi gusto ko. Labing limang taon na ko nang mahilig ako sa rap, limang taong pinag-aralan ng aking pagsusulat. Di madali ang ganito kasi lagi akong puyat sa sabayan pa ng ilan na kritikong nakangarap. Mga daliri sa gitna na tila ayaw din sa akin. Nalagpasan unang pagsubok ito bago kong pasan, pero okay lang naman, di ko na lang papansinin. Alam ko din na balang Araw awit ko'y kakantahin, sasabayan nila ito habang tumatambay sa kalye. Sila ang nag-atras sa akin at magpapaabante. Kaya ako ay kalma lang, nakangiti na makikita. At masasabi nyo tama lahat, walang mali siya. Mahirap mang pagdadaanan bago ka makarating sa mga nais at gusto. Basta't wag lang magmadaling makuha ang lahat kasi matutupad din gusto mo. Lahat mo lang ipasalangit at matutupad ito. Alam kong umpisa pa lang ito sa bago ko na buhay. Nagbabaka sakali ka paligirang kumulay. Ang ibig ko lang sabihin, matupad mga pangarap ang hindi ko binitawan ng patuloy kong niyakap sa mga panahon noon na nakikita ko sa T V. Ngayon naririnig ko na rin ang aking sarili. Nagpatuloy sa hakbang sinundan ko si Idolo. Kaya ngayon eto ako narating ko din gusto ko. Alam kong umpisa pa lang ito sa bago ko na buhay. Nagbabaka sakali ka paligirang kumulay. Ang ibig ko lang sabihin, matupad mga pangarap ang hindi ko binitawan ng patuloy kong niyakap sa mga panahon noon na nakikita ko sa T V. Ngayon naririnig ko na rin ang aking sarili. Nagpatuloy sa hakbang sinundan ko si Idolo. Kaya ngayon eto ako narating ko din gusto ko.